Aries, Cancer, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay asul, nagdadala ng katahimikan at malinaw na pag-iisip. Gumamit nito kapag may mahahalagang desisyong kailangang gawin. Kulay puti, sumisimbolo ng kalinisan at panibagong simula. Aakitin nito ang positibong enerhiya sa buong araw. Masuswerteng numero, number eight, number twenty-two, at number thirty-nine. Taurus, Aquarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay berde, nagpapalago ng kasaganaan. Mainam ito para sa pagpaplano sa pananalapi o negosyo. Kulay dilaw, nagpapalakas ng focus at pagkamalikhain. Gamitin sa pakikipag-usap o pag-iisip ng mga bagong ideya. Masuswerteng numero, number twenty-three, number seventeen, at number forty-one. Gemini, Virgo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay kahel, nagdadala ng sigla at mainit na pakiramdam. Magsuot nito kapag makikipagkilala o makikihalubilo. Kulay itim, kumakatawan sa lakas at proteksyon. Gamitin kapag may mahihirap na desisyong kailangang harapin. Masuswerteng numero, number fourteen, number twenty-five, or number thirty. Cancer, Sagittarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay pula, nagbibigay ng tapang at kumpiyansa. Gamitin ito kung lalabas ka sa iyong comfort zone. Kulay ginto, nagdadala ng tagumpay at marangyang enerhiya. Mainam ito sa usaping pera o karera. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-eight, at number thirty-six. Leo, Pisces, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay kayumanggi, nagbibigay ng katatagan at pagiging praktikal. Gamitin sa pagharap sa mga gawaing bahay o opisina. Kulay pilak, nakakatulong sa balanseng emosyon at intuition. Maganda ito para sa mga usaping personal. Masuswerteng numero, number four, number sixteen, at number twenty-nine.
Virgo, Libra, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay teal, nagpapatahimik ng damdamin at nagpapasariwa ng isipan. Gamitin sa mga sandaling puno ng tensyon. Kulay lila, nagpapasigla ng imahinasyon at malalim na pag-unawa. Mainam habang nagsusulat o nagmumuni-muni. Masuswerteng numero, number sixteen, number eighteen, at number thirty-three. Libra, Gemini, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay rosas, umaakit ng pagkakaisa at pag-ibig. Gamitin sa mga sosyal o romantikong tagpo. Kulay abo, nagbibigay ng kapayapaan at neutralidad. Mabisa ito kapag may alitan o tensyon. Masuswerteng numero, number twelve, number twenty-seven, at number forty-four. Scorpio, Capricorn, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay maroon, nagpapalalim ng pagtuon at damdamin. Suotin ito kapag tinatapos ang matagal ng gawain. Kulay beige, nagdadala ng pasensya at katatagan. Mainam ito sa mga pag-uusap sa pamilya. Masuswerteng numero, number seven, number twenty-one, at number thirty-eight. Sagittarius, Taurus, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay navy blue, nakakatulong sa mga plano sa karera at malinaw na isipan. Kulay lime green, nagbibigay ng kasiglahan at bagong lakas. Gamitin habang naglalakbay o naghahanap ng inspirasyon. Masuswerteng numero, number nine, number thirteen, at number thirty-two. Capricorn, Aries, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay charcoal, sumisimbolo ng determinasyon at konsentrasyon. Maganda ito para sa trabaho. Kulay peach, nagpapalambot ng damdamin. Gamitin sa mga sandaling kailangan ng koneksyon sa mahal sa buhay. Masuswerteng numero, number ten, number nineteen, at number thirty-five. Aquarius, Leo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay pink, nakakatulong sa maayos na komunikasyon at paggaling. Mainam sa pakikipagtulungan. Kulay ivory, nagdadala ng katahimikan at karangyaan. Maganda ito para sa mga presentasyon o meeting. Masuswerteng numero, number twenty, number twenty-four, at number forty-two.
Pisces, Scorpio, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay langit na asol, pinapatalas ang intuition. Gamitin sa pagmumuni o malikhaing gawain. Kulay lavender, nakakagamot sa emosyon. Maganda para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Masuswerteng numero, number fifteen, number twenty, at number thirty-one.